Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama sa Greek Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of June 16 hanggang June 22 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit ko siya ba for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of Capricorn? So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information. Baka nakikita sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Okay, let's see. Angel Spirit, please give me information pa. Okay, oh my goodness. There is a Three of Wands. Now, there's a waiting for a ship. Now, naghihintay ka ng paper documents, so there's a possible na dumating na. Na may hinihintay ka tao, sitwasyon, papeles, there's a possible na makuha mo na. No? So, let's see what is additional messages. And there's a travel, guys, ha. Maaari makapag-travel ka na. And there's a Five of Cups, something disappointment. So, may mga part dito sa buhay mo na maaaring nanghihinayang ka, nagsisisi ka. No, may mga part na ganun, pero kailangan mo talagang tanggapin yung katotohanan na hanggang doon na lamang. And there's a justice with the hustisya, na makukuha mo at makukuha mo at makakamit mo ang hustisyang karapat-dapat para sa'yo. No? And there, of course, there's a Six of Swords with the transition. Na unti-unti ka na rin dyan makakalaya sa hindi magandang sitwasyon. And there's the Lovers. So connected with your love life. No, there's a something karma na makakaalis na kayo dyan sa sitwasyon na yan. No, sa mga nakagisnan at nakagawian nyo, nakasanayan nyo. And of course, there's something guys with the Nine of Pentacles with the security. Na magkakaroon ka ng maayos at magandang kapalaran, no? Magkakaroon ka ng seguridad about sa finances. Wow. No, iikot yung kapalaran sa inyong dalawa ng person mo. There's something returning back. No? Magiging balance kayo. There's a good karma coming in. What is the Three of Wands? The Three of Wands represent with the King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo.
Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa eksena mo. There's a mental clarity na kailangan liwanagin mo sa utak mo, sa isip mo, ano man yung mga bagay na hinihintay mo, there's a possible na dumating na. No, iwasan mo yung negative thoughts. No, there's a something, guys, with a chart with an action and movement na magkakaroon ng changes sa development. No? Ang yung sitwasyon. No, parang mawawala na dito yung parang disappointment mo. No, matatanggap mo na lahat ng bagay na nangyayari ngayon. And there's a star card, healing and recovery. Na magkakaroon ka ng healing, na magkakaroon ka ng recovery dito sa situation. There's a wish fulfillment. Matutupad talaga yung mga pangarap mo. At ayon to sa kaloob ng Diyos, no? At then of course, may hustisyang nararapat sa'yo, matitimbang na, titimbangin na, no, ang karapat-dapat para sa'yo. What is the Six of Swords? Represent with the Five of Pentacles, na makaka-recover ka na for financial difficulties, no financial crisis. No, there's the Lovers, represent with the Death card, no, maaaring may mga matatapos ng relasyon or maaaring namatayan ka ng asawa, no? Maaaring magkakaroon ng panibagong eksena dito. No, magkakaroon ng transformation, pagbabago. What is the Nine of Pentacles? Represent with the Six of Cups. Now, there's something, a past person coming back. Some of you guys na may babalik from the past. No? May babalik from the past. There's a Three of Wands because the King of Swords. There is a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night. Ito yung pag-overthink. No? Yung pagiging paranoid, no? Kasi kakaisip mo dito sa hinihintay mo. No? Bigyan mo ng liwanag ang utak mo. Don't expect too much. And of course, there's a judgment for a wake-up call. Parang you need to pay attention na you need to do something. No? To take a action for something. No? Kailangan nyo kumilos, gumalaw. No? Huwag nyong sayangin yung opportunities na to. Additional messages. So there's a Knight of Swords. No, there's a success driven. No? Unti-unti na magtatagumpay. Magsasucceed ka dahil ibibigay sa'yo. No? At titimbangin na ang gantimpala ng pagpapala para sa'yo. Ang hustisya at nararapat para sa'yo at magtutupad sa mga pangarap mo. And there's another King of Cups. No, there's a devoted and supportive person. Na meron ng ancestor guides na maaaring gumagabay sa'yo dito. Now, there's something, guys, para makarecover ka na for financial crisis. There is a Six of Wands for victory. Na may mga part din dito sa buhay mo na maaaring magtagumpay ka na. No? Pagdating sa buhay, pag-ibig, maaaring may makilala kang bago or may maaaring may bumalik from the past. Now, what is additional messages? Represent, guys, with a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage not because of your action, sa pagiging marupok. No, mag-ingat po kayo dahil itong tao na to babalik to, susubukan ang inyong katatagan, susubukan ang inyong kahinaan. Oh. So let's see, about naman tayo sa outcome. So there's a Two of Wands, so you have the power to choose. Napili mo yung mga taong pagkakatiwala mo yung makakatulong lamang sa'yo.
And there's a Hierophant for lesson learned. Matuto ka na, no, sa mga naranasan mo, na pagdaanan mo. And there's a Three of Swords, something pain. No? Maraming naiinggit talaga sa'yo dito. No, there's an insecurities, envy, and this is something the Four of Wands by celebration. No, some of you magkakaroon ng celebration dito. There's a lot of events, family gathering. There's a twin flame energy, maaaring soulmate kayo ng person mo. And there's a Queen of Pentacles, maging practical at maging secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Maaaring nasyegi talaga yung person mo at pag-iwanan ka ng pera or ng iyong negosyo. No, ng inyong hanap buhay. There's a Hangman. No, you're feeling stuck, hindi ka makamove on. No? Hindi ka makamove on sa nangyari sa iyo from the past. So let's see what is additional messages with an English spirit. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, let's see what is additional messages for finances and career. So there is a two of swords, there is a decision that you need to make. So kailangan mo magdesisyon. Kailangan mo mag-take ng actions. No, pagdating sa finances and career mo. And there's an Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka. No, aanihin mo na yung matagal mo nang pinaghirapan. No, maaaring lumago, lumakas lang yung finances, ang iyong negosyo, hanap buhay. And there's the World. No, some of you makakapag-travel ka pa or magsasucess ka sa larangan na tinatahak mo, sa negosyo mo, sa hanap buhay mo, maaaring maging matagumpay ka dyan. And this is something that Ten of Wands. No? Ibig sabihin dito, guys, na matatapos na yung mga obligation at responsibilidad mo at unti-unti ka na makaka-move on. Moving forward. No? At makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. And there's a something that Temperance. No? And of course, a perfect timing. No? Matuto kang kumalma kung para sa'yo, para sa'yo. No? Kailangan mo lang tanggapin, may mga bagay, panahon na ganun talaga. Kung hindi pa para sa'yo, hintayin mo yung tamang pagkakataon na yon. Pagdating sa love life, so there is a sign of confident happiness na magiging masaya at magiging maligaya ng pag-ibig, pamilya mo. And there is a Seven of Cups, no? There is a lot of opportunities coming in. Sa inyong dalawa, maraming oportunidad. No, there's a lot of choices and multiple options. And there's a Sun card with a pure positive outcome. Na mas magiging magandang kalalabasan dito. No, lilinisin yung nasa paligid mo, yung mga bagay na hindi makakatulong sa'yo. And there's a something, the Page of Pentacles, invest wisely. No, pagpapasok sa isang relasyon, kailangan kilalanin mo mabuti, no? Kasi mag-i-invest ka ng emotion dyan. No, ng time. At ng sarili mo. And there's an Ace of Pentacles. So there's something, a big shot and big money coming in for you. Kaugnay ang pag-ibig at ang finances sa'yo. No? May malaking pera kang makukuha. No? Kung nasyegi yung person mo, meron kang maiiwan ng pera. No? There's an Eight of Wands. So makakatanggap ka ng phone call and messages and email. No? Maraming mensahe paparating. There's a lot of transactions. No? Paper and documents. No? Pagdating sa Magdating naman tayo sa kalusugan mo. There is an Emperor. Maging mature ka na maging grounded ka, no? Huwag kang padadala sa emosyon mo. No? Kailangan mas maging mautak at mas maging matalino ka, magkaroon ka ng respeto sa sarili mo. No? Iwasan mo yung mga bawal. And there's the Moon card, that truth reveal. Ilalantad lahat ng katotohanan dito. No, malalaman mo yung mga bagay na nakakasama na sa'yo, no? Hindi ka na makatulog, na gigising ka balisa ka, no? Meron ibig sabihin to, hindi ka natutunawan, or either kailangan mo tumaas ang magnesium mo, even your fiber. And there's the King of Pentacles, no? It's either mababa ang dugo mo or mataas ang dugo mo, nasa-sense ko dito. And there's the King of Pentacles. So magkaroon ka ng security sa sarili mo. And there's something the Knight of Pentacles, there's a blossoming, gaganda at lalago na ang iyong kalusugan. And there's the King of Wands, something vision. No, meron ka ng, kumbaga, instinct eh. No, meron ka ng, kumbaga, hinala. Kung ano yung kumbaga, kaya pala ako nakakaramdam ng ganito, yun pala yun. No, ngayon magte-take ka na ng actions. No, iiwas ka na, susolusyonan mo na. There's an Empress card for rebirth. No? Ngayon, naalaga mo na yung sarili mo, self-love, self-care. Disconnect from the world. Iwasan mo na yung nakakasama sa kalusugan mo. Some of you guys, mayroon dito magbubuntis pa. So let's see what is additional messages with the magical fair messages. Advice is required sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Isa lang pipiliin mo kung ano number na pili mo, malalaman mo yan bago matapos itong reading na to. Kaya kailangan subaybayan mo at alamin mo kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. With the magical fair messages, represent what? With the magical fair messages, represent with a connect with the nature. So, kailangan mo talaga na unwind, guys, no? Para ma-refresh ang utak mo. And there's a walking away, no? Kailangan nyo na makawala sa unhealthy situation or unhealthy environment, no? And there's a practice, practice, practice. Enhance your ability and polish your skills. Na mas palawigin, palakasin mo ang iyong kaalaman at kakayanan. No? Kasi may mga bagay na makakatulong yan sa'yo. What is the Yin and Yang Oracle card? Represent with a flow and stability. No, dadaloy na at magdadala sa ito ng stabilidad. No, gaganda na ang sitwasyon at kalagayan mo. There's a divine timing. So may mga bagay na nakalaan para sa'yo. No? And there's a feminine. No? There's something feminine dito, divine feminine. Na maaaring babae ka na Capricorn. Or maaaring yung person mo ay related dito.
What is synchronicities? And there is a fortune. No, magandang kapalaran. No, itinakdang kapalaran. No, itinakdang pagkakataon para sa iyo. And there's a bravery. Kailangan maging palaban ka. No, magbagsik, no? And there's a persistent. Kailangan magtuloy-tuloy lang, no? Huwag kang magsasawa. Kailangan alam mo sa sarili mo yung ginagawa mo. Hindi pwede pa bago-bago yung utak mo. What is the romance area for Mystic Love Oracle deck? Now, there's a finances and future. No, lalago, lalakas na ang iyong finances. No, and there's something amazing you. Meron ditong namimiss ka, meron ditong parang gusto mong makapiling, makasama, pero hanggang doon na lamang. There's a strategy. No, player. Na meron dito mag-ingat ka, meron dito nilalaro kayong dalawa. And there's a breakup. Meron talaga dito naghiwalay forever. Ibig sabihin talaga may shaggy. Na may na-shaggy ditong asawa or karelasyon. What is an angel's number represent what? Angel's number represent 0330 with a lucky ship. Now pursue your goals and get what you want. It will provide wonderful benefit for you and the people you hold there. Your ability to communicate is improving at this time, which is will make it easier for you to interact with a broad spectrum and individual. So see, kumbaga, sinasabi dito may magkakaroon ka ng kapayapaan, pagmamahal, at pag-asa. No, kailangan mo lang ilaban na ano ba talagang gusto mo mangyari. No, at yung mga bagay na yung makukuha at matutupad mo. No, so let's see what is a money mat, what is a money move oracle deck. What is a money move oracle deck? Represent with a celebration. Wow. No? Plan for joyful future. Talagang maraming mga party activities, celebration coming in talaga sa buhay mo. And there's a what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there is a doing drugs. No, meron ditong ano kumbaga, nasobra ka nata sa iniinom, na gamot. No, there's a fake apology. May hihingi ng tawad dito. No, may hihingi ng tawad na meron dito talaga nagkaroon ng abusing. No, parang ganon. And there's something, shadow work, represent what? And represent with a self-compassion, growth mindset, and resilience. Embracing imperfections help you find strength. So see, kumbaga tanggapin mo yung may mga bagay na, kumbaga wala ka niyan, no? May mga bagay na hindi para sa'yo yan, or may mga bagay na hindi mo hawak-hawak, no? Or may mga bagay na gusto mong makuha or may mga bagay na gusto mo ng ganon, ganyan, pero kailangan mong tanggapin ang katotohanan na wala ka ng mga bagay na yon, no? Parang dun mo hanapin yung kalakasan mo, no? Parang ano siya, i-motivate yung sarili mo para magkaroon ka ng mga ganong eksena. No? Or either, kumbaga, kailangan matuto ka mag-appreciate sa bagay na meron ka. Ganon. Let's see what is the clarifying for a love situation. And there's a something divine union. No? Use the wings of empathy to bring love and harmony. So, gamitin mo yung pakpak na yan para magkaroon ka ng kaligayahan at pagmamahal, no? At katahimikan at kaayusan. And of course, there's something clarifying for your love situation. And of course, there's a something that's with a quiet moment. Seek solace in the silence where clarity find its true voice. So see, kumbaga, hanapin mo yung katahimikan. No, doon mo kasi magbibigay liwanag sa isip mo. No, doon magbibigay ng mas maliwanag sa utak mo yung kailangan at posibilidad na para makuha mo yung isang bagay na yon. No, bibigyan ka ng paalala at babala doon at impormasyon na makakatulong para makalaya at makawala ka doon. Let's see what is the path of the light. What is the path of the light represent what? Freedom. So see, I told you, makakalaya ka talaga from that situation, no? I realized that failure brings doubt and resentment, so I choose to embrace the sunshine. By staying positive, I find peace and open myself to the light within. Through this, I free myself from negativities, allow my inner radiance to guide me. So, see, ngayon pinapalaya mo lahat ng bagay posibilidad. Nagtitiwala ka sa ating mga bagay, ating mga gabay at nagtitiwala ka sa sarili mo. No, pinapalaya mo na ang lungkot, galit, anuman negatibo yan na namumutangi sa puso mo, ay pinapakawalan mo na. So guys, let's see what is additional messages with a yes or no pick a card. So let's watch this. Okay, with a pick a card, yes or no. Let's start with the number 1. Nawala tayo paligoy-ligoy pa. Ito na yon. And there's a yes. Peaceful outcome and relaxation and decision. No, ibig sabihin magkakaroon ka ng kapayapaang kalalabasan nito. No, at mag-relax ka rin dahil itong desisyon na to ay maaaring papabor na sa'yo. No, number 2, and there's a something you know, barrier too strong, access denied. So, ibig sabihin na hindi pwede. No, napakatibay nitong eksena na to para makapasok ka sa eksena na to. O iwasan mo to dahil hindi to makakatulong sa'yo. No?
Number three, there is something a yes, full of possibilities, plenty creating about it. So see, nag-uumapaw na kasaganahan at nag-uumapaw na biyaya ang ipagkakaloob sa'yo. No? Tanggapin mo to ng buong buo. So guys, this is a weekly gabay for the month of June 16 hanggang June 22 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of Direks. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush.